Boom! Another day, another vlog. Hindi pa siya work. So, ito ang first Australia Day namin. So, Australia Day, walang pasok. Wala rin kaming training sa ngayon. Papasyal kami nila Sir Bert tapos ni Sir Sherwin. Sila yung dito, na nandito kasi yung ibang team naka-deploy. Ah, uh, pasyal konti, kain ng konti din, tapos bili ng supply dito sa bahay kasi nga, pansin nyo yung ibang naunang vlog ko is more on training online. Ay, dalawang araw na on-site, tapos dalawang online. May kulang pa kaming training. Hopefully magawa na namin nang matapos na, nang ma-deploy. So, ayan. Ayun si Sir Sherwin, ito yung service namin. Nakita nyo na ng ilang araw. Di ko alam saan kami pumunta, pero tara. Sir Bert, saan tayo pupunta, Sir Bert?
Yan lang. Steakhouse.
Steakhouse. Steakhouse daw yung lakad namin kasi pumapayat na daw kami. Ayaw nila kami pumayat kasi
Punta,
Binubusog na para may ipapayat pa.
In one hundred meters, turn right onto Armitage Drive.
punta tayo kakain ng steak kasi pagka na-deploy na wala nang steak-steak.
Take the next right onto Armitage Drive.
yeah, wala na steak.
Mamamayat kayo.
<laughs>
Ngayon, punta rin tayo sa Rooty Hill, dun sa Asian store. Bibili tayong karne ng kambing, bibili tayong pato, baka, manok, baboy.
Rooty Hill. Yon, supply.
Masarap dun yung kambing.
Ah. Ayan.
In six hundred meters, turn right onto Adrian Street.
Mas tilapia, lalaki ng tilapia nila rito.
Ayan. G P S lang lahat dito si Sir Sherwin. So, biyahe na tayo. Dito kami sa Glendenning Suburb. And we go. So, nakarating na kami. Hill, Rooty Hill. Hey, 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 hey. Ah, dami dito. Ayan, fresh seafood, Asian. Asan na Sir Sherwin? Andun, basta doon. Oh.
First time ko nag-drive dito ng Matic, right side drive pa. Oh!
Ah. Ayan.
Nag-drive ako ni Lover Boy noon eh.
So, hanap, hanap muna kami, hanap muna kami ng mabibilhan.
Ganyan oh,
Ay, kakainan na. Lunch na rin pala. Sa Australia Day. Kain ng kain.
ito, ito. Ito na yung madalas namin order dito eh.
Rump steak.
Hmm.
As per Sir Robert, yun daw yung na-order nila. Yun daw yung masarap.
Ay, ikaw, Chong.
Huh.
Rump steak kami tatlo, medium rare.
Eh, yan si Sir Sherwin. Tapos Sir Brian, alam niyo naman. Yung dinaanan natin kanina, entrance. Ang Tubats is calling. Pero bawal ngang uminom dito na, ay, bawal mag-drive na nakainom. Kahit konti lang. Eh, hindi yata iinom Sir Sherwin kasi hindi na siya pwede sa alcohol.
Hmm.
So medyo pabor, pabor.
Pinapahid na lang yung alcohol kay Chong.
Makapag two bats na rin. Siyempre, ipapaalam ko sa asawa ko ito mamaya. Kasi tulog pa. Mamaya na pag nakainom na.
Rump steak na rin. Medium rare na lahat, no?
Dalawa lang naman. Ay, isang baso lang.
Ano ba yung ano?
Ang tigas ng well done, Chong.
Isang baso lang naman.
Ang tigas ng ganyan mo.
Sabi niya, head start. Masarap yung beer nila dito. Hindi siya ganun katapang na parang Red Horse. Hindi rin siya ganun katapang ng Colt.
Ah, ito, draft beer.
Sakto lang.
Carlton Draw.
Ayun, draft, draft beer.
Draft ba? Draw.
Ano?
Ano ba yung basa nun?
Ay, hindi ko alam eh. Pero yun sa Baguio kasi yung draft beer. Yun, na-try ko yun. Kaso putay na.
D R A U G H T.
Ayo, draft, draft, draught
Ah,
Oh, draw.
beer, draught beer.
Ah.
Sa Baguio, three fifty isang baso eh. Hindi, minsan lang naipikit.
Ew.
<laughs> So, inom muna tayo. Isa lang.
three fifty? Ewan ko kung magkano yan. Ewan ko nga.
<laughs> So, ayan. Go convert. Pero sabi nga, pag andito na, huwag na i-convert.
Hindi, pwede naman i-convert eh. Para malasahan mo maigi.
Huwag nang isipin.
Hmm.
<laughs>
Teka lang, tignan ko lang kung magkano.
Ang dami pera si Robert. Nasilip ko yung account niya.
forty-three?
Naipon na lahat.
Ah, ang dami ko dyan.
<laughs> So, yun. Ito, pang starter lang. Kasi kakain na rin nga kami ng steak nga daw. Na, na, na-refer ni Sir Bert. Recommended niya na nandun.
Mahal pala to ah. twenty-two forty-three.
twenty-two dollars pala to. <laughs> Mahal pala.
Teka lang, teka lang yung tatlo. twenty-two point forty-three divided by three.
Di ba? Su- sulitin na lang, sulitin.
seven pala. seven.
<laughs>
Ngayon, kung mumultiply ko siya, kung mumultiply ko siya ng, mumultiply ko siya ng thirty-five, two hundred sixty-one.
seven point seven point four. Oh, na, mas, mas mura pa rin.
magkano?
two hundred sixty-one pala to.
two hundred sixty-one pala yung isang baso.
two sixty-one isang baso.
Pesos. Oh. Pero masarap.
Masarap, masarap. Ipikit na natin. <laughs> Sige. Tuba. Isa lang yan.
Okay lang yun.
Malamang isa lang.
Kasi yung, sa yung sahod mo naman doon sa
Rump steak, rump steak. What, kita nyo walang kanin kaya naninibago ako.
Walang carrots ah.
Uh, hmm. Tapos gulay. Ayan.
Dahil lang kayo.
Hmm. Hmm. Ayan, papaalam na ako kay misis. Siyempre magagalit yun kasi iinom ako. Pero isa lang naman. Ngayon lang naman. Kasi pag na-deploy, wala nang alak. So, kain, celebrate. Hmm.
Whew. Tapos na tayo kumain. Mabigat din pala yun. Mas kainit pagkalabas. Tapos, ayun, yung isang baso, all goods na. Chill lang, chill. Lakad. Gawin nyo muna. Yay, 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 yay. So, hanap na tayo ng ulam mamaya. Kambing, isda. Ayan. Pato. Pato, pato, pato daw, sabi ni Sir Bert.
Tilapia.
Tilapia.
May balbas.
<laughs> Yun o. Iyaw. So, ayun. Dito. Nakikita nyo, konti masyado yung tao kasi day yan. So, karamihan, pahinga talaga, rest day. So, yun lang. Mamaya, tingin tayo yung mabibili namin. Para stock na rin namin kasi Sabado, Linggo, walang pasok naman. Tapos, yun. Ready na ulit para sa Monday. May, may mga gamot kaya bibili tayong kwan. Wala silang Salonpas. Kaya yung nirarab lang. No. Yan. Tapos tingin tayo eye care. Nagda-dry kasi yung mata. Hindi maka-adjust. So, check natin. Ayun.
Ay mo.
Eye mo. Yeah. There go the eye mo, eye mo, eye mo. So, ito. Kasi sumasakit yung katawan ko. Hindi sanay. Lamig-init, lamig-init. Kaya nag-exercise na ako. Bili, bili na rin tayong sunscreen. Kasi pag nasa field na daw, masakit na daw sa balat. So, ayun. Sakto naka-sale. Hindi ko na tinignan yung brand. Basta nakakuha siya. fifty percent off. Doon tayo sa budget. Hindi sa effect. S P F fifty plus naman eh. fifty plus yan. So sabi ni Commander, all goods na to. Iba na ang tumatanda. Dito pumupunta. <laughs> Sabi ko. Ayun, marami, madami tumataya ng loto dito. Saka na tayo tataya doon pag may mga excess na tayo. Medyo masakit din. <clears throat> So, bili gamot. Tapos ito na, yung talagang purpose natin, bumili ng isda. Isda, sabi sa Robert, pato daw, tapos kambing. Yun, para matikman natin. So, go, go, go. Lomi, dito lang yata ang kaya ng budget natin, Lomi. Dami palang farm outlets dito. Ay, sabi bawal daw mag, masyadong mag-video, baka makasama sila. Ulit ang tignan nyo. Ha? Ito pala L B C. Padala tayo ng mga docs.
Ada ba?
Huh. Let's go, let's go.
Ito na nga. Ito na yung typical na grocery natin. Typical na grocery. Hmm. Hmm. So, madami nga. Madami kami naririnig na... Ah, sige sir, pre. Madami naririnig na Pilipino. Ayan. So, malamang, may mga hinahanap natin dati na nakaraan nandito. May mga sayote na dito. Ito lang yung tinola na yan. Ayan. So, grocery tayo. Ito yung normal na grocery for Asians. Ayan. Ah, yan. May, na, may nahanap tayong parang Pilipinas na grocery. So, silip-silip tayo. Ito, ito yung mga binili ni Sir Robert para sa bahay. Tapos, bumibili rin siya ngayon para sa team nila. Kaya, hintayin na lang natin. Huwag na dun sa loob kasi nakakahiya naman. Medyo nakakaharang ako. Ito. Normal chips lang pang pantanggay umay habang nagtitraining. Utang ko tumingin ng Milo. Bale, bale. All goods na to. Malapit lang din naman to mula sa amin pala. So kung may sasakyan na, pwede naman nang pumunta-punta dito. Oh, oh what eh. Mahangin na mainit. Lord. So, yun lang sa tingin ko, ang labas namin ngayon. Tapos mamaya, siguro damay ko na rin pagluluto. Andun na rin naman. Oh. So, laters again. Oh, nag-grocery tayo doon sa maliit na grocery na karne, baboy, tapos manok. Sabi ni Boss Robert, goats. Goat, chicken, duck. Ayan. Talaga ni Sir Robert sa amin. Ah. Ganda ng karne nila dito. T-bone, ito na yung kinain mo kanina, Sir Bray, ah. Ay, hindi ito. Rump steak, ah. Kaya pala gold. Yun oh, sinampalukan agad. Oh, sinampalukan by Boss Robert. Dito pala mura. Hmm. Bula Lord, Bula Lord. Yeah, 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 yeah. Let's do this. So, yun. Uwi na kami. Luto-luto na. Malamang kwan na yun. Dinner hanggang weekend pala. Buong weekend. Let's go, let's go.